Oh, ready? Ready? 1, 2, 3. Good evening, guys. Tignan nyo naman ang mga kalokohan ng mga batang yan. Eh. Tignan nyo. Ah, tignan nyo. <laughs> Walang kamalay-malay yung kapatid eh, oh. Seryoso yung kapatid eh, oh. <laughs> Tignan yung mga kalokohan sa buhay, oh. Oo. <laughs> Ah, talaga na, di ba, mga kapilyuhan, oh, di ba, oh. Oh, hala, hala, giling, oh, di ba? <laughs> Ay, seryosong seryoso sa buhay yung kuya. Walang ibang pinagagagawa. Ayan, oh, matutulog na lang eh, oh. Oh, oh, di ba? Mga kalokohan niya. Matutulog na lang yan. Mga ganyan ang kapilyuhan, guys. Oh, dali, oh. Tignan mo. Pag <laughs> ah. Talaga mga kapilyuhan ng mga yan eh. Talaga, grabeng mga salawan. Yan guys, yung kulitan nila. O, tingnan nyo, tinatalaw pati yung tiyahin, oh. Oo. Kulitan ng mga yan, oh. Ah, tingnan mo.
Biyayaan niyo kami ng maraming parcel. Reyna ng parcel, reyna ng parcel. Bigyan kami ng maraming parcel. Reyna ng parcel. Bigyan kami ng parcel.
Tingnan nyo na yung kalokohan na yan.
Bigyan kami ng parcel.
<laughs> Oh, nakigaya na yung bulilit, oh. Reyna ng parcel daw. Biyayaan daw sila ng kaparselan. <laughs> Ayan guys, ang aming gabing kulitan ng mga bata bago patulog talaga. Pag, ayan, tingnan niyo po, yung mga tatlong naka, si B1, B2, B3, yung mga tatlong nakaputing sando, pang-apat yung tiyuhin, oh, nananahimik. Yung reyna ng parcel na lola, oh, nananahimik sa <laughs> nagtititingin na naman yan ng o-orderin. O-orderin dyan sa online, oh.
Uy, 7-7 ngayon. May sale.
Aba, okay naman. Sabi ko sa inyo, eh, reyna po yan ng parcel. Updated po yan sa mga nakasale, oh, 7-7 daw po. Tingnan mo kalokohan talaga naman eh, oh. Sige po guys, ito po yung aming evening kulitan itong mga bulilit, oh. Ayan, oh. Reyna daw po ng parcel. Ay, Diyos ko. Kung ano lang magawa nila bago matulog. Palibasa bakasyon, ini-enjoy ang moment araw-araw. <laughs> Ayan na. Oh, good night na kayo. Good night. Oh, reyna ng parcel, good night ka naman. O, lakwachero.
Lakwachero King. O ba nanganta pa ang reyna ng parcel? Naghahanap daw po siya ng sale sa TikTok na 77. Pipiliin ko.
Kada ako.
Ayan oh.
Filter ako.
<laughs>
Kada siya, filter ako.
Filteran kayo.
Kami.
<laughs>
Parang fake ang beauty.
Ayan po. Thank you so much, guys. Good evening po. Good night pala. Bye-bye po. Ayan ang mga kulitan itong mga bulilit.
Ng buldero.
<laughs> Sige po, guys. Good evening. Bye-bye po. Good night.
Bye-bye.
Good night po.